Isinaaktibo ng Department of Public Works and Highways o D P W H Nueva Ecija First District Engineering Office o D E O ang Lakbay Alalay Program mula April sixteen hanggang nineteen, twenty twenty-five, bunsod na rin ang pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa. Sa pamumuno ni O I C District Engineer Jun Vana, ang mga Motorist Assistance Center ay itinalaga sa kahabaan ng mga pangunahing kalsada upang magbigay ng agarang suporta sa mga emerhensiya sa panahon ng Lenten break. Kabilang sa lugar ay ang Daang Maharlika Road, Pinagpanaan Rizal Pantabangan Road, Santa Rosa Tarlac Road at Maharlika Highway. Ang bawat istasyon ay uh, pinamahalaan ng mga tauhan ng ahensya na handang magbigay ng tulong sa mga motorista na nangangailangan ng tulong. Sa katunayan, may naka-standby na mga gamit upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang potensyal na insidente na maaaring mangyari. Kasabay nito, hinikayat ng opisina ng distrito ang publiko na magmaneho ng ligtas at samantalahin ang tulong na makukuha sa buong Semana Santa. Samantala, dalawang Lakbay Alalay Stations naman ang itinayo ng Department of Public Works and Highways D P W H Nueva Ecija Second District Engineering Office o D E O sa mga pangunahing kalsada upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga motorista sa panahon ng Lenten break. Inianunsyo ni O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz na may kabuang forty tauhan ang na-deploy para manmanan ang mga istasyon na matatagpuan sa Permanent Way Bridge Station sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Sumacab Sur, Cabanatuan City at sa kahabaan ng Nueva Ecija Aurora Road sa Barangay Singalat, Palayan City mula April sixteen hanggang nineteen, twenty twenty-five. Kasama rin sa inisyatiba ang Quick Response Equipment na naka-standby sa mga istasyon na handang magbigay ng mabilis na tulong sa kaso ng mga emerhensiya o hindi inaasahang pangyayari. Habang sinabi ni Maintenance Section Chief Ramil Ramos na ang mga nakatalagang tauhan ay nakipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno at lokal na otoridad upang matiyak ang ligtas at komportableng paglalakbay para sa lahat ng mga motoristang dumaan sa mga kalsada sa loob ng kanilang nasasakupang lugar. Nagsagawa ang Provincial Science and Technology Office o P S T O Nueva Ecija sa pamamagitan ng D O S T Community Empowerment Through Science and Technology o S E S Program ng Technology Needs Assessment o T N A.
Isinagawa ang nasabing assessment sa Palestina Agricultural High School at Kaanawan National High School sa San Jose City, Nueva Ecija upang tuklasin ang mga potensyal na interbensyon sa agham at teknolohiya na maaaring suportahan ang pag-unlad ng mga paaralan. Ang T N A ay nagsisilbing mahalagang kasangkapan upang matukoy ang mga gaps at masuri ang mga partikular na pangailangan ng mga institusyon na may mga focus sa lugar na kinabibilangan ng livelihood at economic development, health and nutrition, education and human resource development at environmental protection. Itinatampok ng inisyatiba na ito ay ang patuloy na pangako ng D O S T na ilapit ang agham sa mga tao, pagtitiyak na walang paaralan o komunidad ang maiiwan sa paglalakbay tungo sa inklusibo at napapanatiling pag-unlad. Naglunsad ng serye ng simulation exercises o SIMEX at inspeksyon sa istasyon ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO sa pangunguna ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director nitong April sixteen, twenty twenty-five. Layuning pahusayin ang mga kakayahan ng kapulisan sa pagtugon ng kanilang hanay at tiyakin ang kahandaan sa pagpapatakbo sa buong lalawigan. Sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija, isinagawa ang simulation exercise na nakatuon sa abduction at kidnapping senaryo sa Barangay Concepcion para sa first Provincial Mobile Force Company P M F C at sa Barangay San Juan North para sa mga tauhan ng Cabiao Municipal Police Station. Kasama din si uh, Police Brigadier General Jeffrey Z. Decena, Deputy Regional Director for Administration D R D A, P R O three at Area Supervisor upang personal na pangasiwaan ang mga aktibidad. Ang mga pagsasanay ay matagumpay na naisakatuparan na nagpapakita ng epektibong koordinasyon at kahandaan na walang naiulat na hindi kanais-nais na mga insidente. Sa bayan ng Jaen, isinagawa ang SIMEX sa Barangay Don Mariano Marcos, Jaen, Nueva Ecija upang i-assess ang pagsunod ng unit sa mga protocol at direktiba sa pamamalakad. Itinampok ng inspeksyon ang kahandaan at pagsunod ng istasyon sa mga karaniwang pamamaraan na isinasagawa ng maayos at walang insidente. Isinagawa rin ang kidnapping senaryo sa Barangay Sumacab Este, Cabanatuan City sa koordinasyon ng Cabanatuan City Police Station at first P M F C. Parehong nasa site sina Police Colonel Hermino at Police Brigadier General Decena upang pangasiwaan at tiyakin na ang simulation ay naaayon sa mga legal na pagbalangkas at itinatag na mga pamamaraan.